Po siya dispatcher ng van sa Makati ay para humingi ng tulong na siya po ay maproteksyonan.
Mm. Okay.
Ah, dahil umano sa siya ay merong ek- ah, reklamo na matinding ah, aligasyon na ibubulgar niya laban sa isang pulis na kanyang kilala dyan sa Makati.
Gandang hapon po, Sir Bernardo.
Ah, magandang hapon din po.
At ang inyo pong gustong isumbong ay si S P O four John Ramirez.
Opo.
Sige po, bakit ho?
Ah, si S P O three John Ramirez po ay inutusan po akong sapilitan magtulak ng kanyang huling droga daw po, shabu.
Mm-hmm. Kayo po ay inutusan niyang magtulak.
Magbenta ng huli niya daw po shabu.
Recycled. Ibig sabihin, nahuli niya tapos nga ibebenta niya sa kalye. Ito ang tawag dito ni Ninja.
Opo.
Mm, mga ninja, ninja cop.
Recycled. Okay.
Ah, ngayon po, nung hindi po ako pumayag sa kanya kagustuhan, pinagbantaan niya po ako na papatayin at tatanggalin niya sa Makati.
Sige. Paano po namin malaman na hindi lang ho kayo gumagawa-gawa ng istorya?
Hindi po ako pupunta dito na para magreklamo o para ipamilya sarili ko. Isa lang po akong ano, ordinary mamamayan.
Po. Narinig ko na po dati yan. Siyempre, sir, matindi po yung inyong aligasyon.
Opo.
Alright. So, kayo po ay bata-bata ba ni S P O four? Kayo po ay asset niya?
Ah, ako po yung nagtatawag, nagbibigay po sa kanya ng five hundred a week.
Okay. So, ibig sabihin, asset, A K A tirador ka niya.
Ah, ganun po ba yun?
So, ibig sabihin, meron ka mga impormasyon alam tungkol sa kanya.
Opo, marami po. Pero
five hundred a week. Para saan po yung five hundred a week?
para hindi daw po bulabugin yung aking pilahan at saka walang huhuli sa akin. Kasi po, siya po yung Police Makati.
Ah, dispatcher ka nga.
Opo.
So, may tawag pa dyan, bukod sa dispatcher, yung nagtatawag ng mga pasahero?
Ah, Barker.
Oo nga po.
Barker.
Opo.
Barker.
Pinaganda mo lang. Barker ka, kung tutuusin.
Opo.
Okay. Anong biyahe po?
Ah, biyaheng ano lang po, pa Malugay, pa post office po.
Alright. At hindi pa siya nakontento doon sa five hundred pesos na hiningi niya sa'yo araw-araw?
Ah, tuwing Biyernes lang po.
Tuwing Biyernes?
Kailangan po, barya po bibigay ko sa kanya, hindi daw po pwede papel, baka daw po maano siya, ah, ma-mark money.
Okay. So, five hundred pesos kada linggo.
Opo.
So, hindi siya nakontento doon. Ang gusto niya, magbenta ka na ng droga para sa kanya.
Oh, baka may kilala daw po ako sa mga driver at saka sa amin, ibenta ko daw po, galing daw po sa huli niya.
Na pag-utusan ka na dati, o sige, meron ka bubunutin. Ano po yung bubunutin nyo?
Parang sa ganito po nakalagay.
Ah, sachet.
Opo.
Okay, bakit may dala po kayong ganon?
I D po.
Ah, plastic sachet. Okay.
Opo, I D ko po ito yung sa picture.
I D nyo.
Pero ganito po kalaki pinakita sa akin.
May pinakita sa inyo shabu mismo na ganito.
Opo, benta ko daw po, hindi po ako pumayag.
Magkano na po?
Ah, sabi sa akin, abot daw po mga one five o kaya isang libo. Ah, siya na daw pong bahala sa akin.
Pero hindi po ako pumayag.
Okay. Okay. So never kang pumayag.
Hindi po.
So nung hindi ka pumayag, ano pong nangyari?
Ah, yun nga, sabi po sa akin, bukas ayoko na makikita mukha mo dito sa Makati. At gagawa kita ng istorya. August twenty-four, eight fifteen ng umaga, dumating po siya sa kanyang mobile.
Mm.
Sapilitan po ako sinakay sa kanyang mobile. At habang nasa loob po ako, medyo iniispatan na po yung katawan ko.
Mm-hmm. Okay. Paano kayo nakawala?
Ah, dinala po ako sa loob ng presinto, tinatanong po ng mga kasama kung ano po kaso ko. Wala po siya masabi. Hindi po siya nagsasalita.
Okay.
Tumagal po ako ng isang oras, may lumapit po sa akin mga pulis.
Mm.
Tinatanong ano kaso ko. Sabi ko, ewan ko, dispatcher lang ako. Sabi, wala ka naman dapat kaso ah. Ngayon, meron po lumapit sa akin na medyo may ranggo yata, naawa sa akin at pinakawalan ako. Sige, umuwi ka na, ako nang bahala kay S P O three Ramirez.
Okay. O, dyan talagang kumokonek yung kanyang sinasabi, Nins, na maari nga talaga inuutusan siya magbenta ng droga nung ayaw niya, yun na iniipit na siya.
Hinaharas na.
So, diyan kumokonek yung kanyang statement na maaring nagsasabi nga siya ng totoo. Sige, para makuna naman ng panig, itong si S P O four Ramirez tungkol po sa alegasyon ni Mister Bernardo Cruz. Kakausapin natin siya at nakaredy na rin yung kanyang uh, P C P one commander, si Major Rody Talud, nakikinig kanina pa. S P O four John Ramirez, magandang hapon po, sir.
Sir, Sir Raffy, oo.
Uh, ang sumbong naman po ni Mister Cruz, siya po ay asset daw po ninyo. Siya po ay isang dispatcher, barker.
Apo. Ah, napakalabo naman po nun maging asset.
Okay? At siya daw po ay nagbibigay sa inyo ng five hundred pesos kada linggo.
Kasi po nung, ah, ayun po sabi niya, hindi po totoo yun.
Ano po?
Hindi po namin kailangan ng five hundred para lang proteksyonan yung ginagawa niyang mali.
Opo. Mali po ba yung ginagawa niya, sir? Yung pagiging dispatcher?
Opo, kasi nagawa ko po siya ng terminal doon sa may harapan ng P S Bank eh.
Opo.
Eh, hindi naman pwede yun kasi nire-report po ng building, pinaalis po.
Opo. Okay. So bakit tuloy-tuloy pa rin siya nag- nagagawa ng kanyang trabaho doon, pagbabarker, kung mali po?
Eh, hindi na... Opo, tiga, ang alam ko po, tiga Maynila yan eh. Pero sa Makati po, dyan nagkukolar dyan sa may harapan ng P S Bank, sa may A X A building.
Opo. Pero bakit nga po siya pinapayagan, sir, ninyo?
Ah, uh, hindi po namin alam kung paano siya nag-exist doon. Basta oh, ang report po ng, ng building admin, nagagawa ng terminal yan doon. Kaya po ano, uh, pinalis po ng ano ng ng aming ano uh, unit kasi nasa motorcycle po ako last two months. Eh ngayon po nasa nasa precinct po na po uli ako eh, uh, bilang supervisor na ano ng Pangumag.
Opo. Okay, natatawa ka kanina pa, Sir Bernardo. Excuse me, uh, S P O four, ano po?
Kaya po siya natanggal sa traffic, ah, dalawang linggo, ah, dalawang buwan yata siya doon. Kasi po, siya po ay protector ng mga kolorum sa Makati.
Mm.
Siya din po ang may hawak ng terminal sa Caltex Malugay, biyaheng Ayala G. Tuason.
Mm.
Meron po siya doon pinagkakatiwalaan, tinatawag nilang Don Ramon. Yung po ang pinaka-Batman niya.
Sino po si Don Ramon?
Yun po ang pinaka-Batman niya, pinagkakatiwalaan niya po.
Mm-hmm.
Sa Malugay, Caltex,
Ito yung kumukolekta ng lahat ng mga illegal, illegal aktibidad sa lugar na yon.
ay ang, sa, pag, sa pagkakalam ko, siya po din po.
Okay. Pag nagbibigay ka ng five hundred pesos kada linggo, saan niyo po inaabot yun?
Uh, minsan po may dumadaan, <coughs> eh sabi, uh, parang kaya boss, barya, yung barya. Barya po binibigay ko, tig lima, tig sampu, ayaw niya po tumanggap ng papel, baka daw po siya ma-mark money.
Okay. Kailan po kayo nakulong?
Ah, uh, August, August twenty-four po,
Anong oras at
alas otso kinse po ng umaga.
ng umaga? S P O four, bakit niyo po siya kinulong? S P O four?
Hindi ko kinulong yan po. Wala akong nagkulong dyan.
Hindi, dinala niyo po siya sa presinto.
Pina...
Siya po ay uh, ipinasok sa selda at uh, sabi raw po ng mga kasama mo pulis doon, ano yung kaso? Nung uh, walang malamang kaso against him at wala ho kayong sinampang kaso, uh, isa po daw doon na, na medyo mat- mataas ang ranggo, naawa sa kanya at pinakawalan siya. So ang tanong ko po, bakit niyo po siya ikinulong?
Hindi po siya kinulong doon. Pinalis po siya doon sa sa may area nung ano, nung harapan ng bangko.
Sino po nag... Kaya nga po, si, sino, sino pong nagdala sa kanya sa kulungan doon?
Wala pong nagdala doon sa kanya.
So ibig sabihin, kusa po siyang pumunta sa loob ng kulungan at sabi niya doon sa jail uh, warden, ikulong mo ako, gusto ko magpakulong?
Ay, hindi po. Hindi ko po alam sa kwento niyan.
Sandali lang, sir. Sabi niya kasi, kayo daw po ang nagdala sa kanya sa loob ng kulungan. Ang tanong ko nga po, sabi niyo walang nagkulong sa kanya. Eh sino pong nagdala sa kanya sa loob ng kulungan?
Wala po. Wala po nagkulong dyan.
Sino pong nagpakawala sa inyo, sir?
Hindi na po nagkukulong yan eh.
Ah, uh, pulis po nandun. Tapos pinakunan po ako sa litrato sa babaeng pulis doon. E ano niyo daw po sa buong Makati para maban ako. Pinakunan po ako ng litrato niya.
Para mabangka.
Siya mismo nag-utos doon sa babae na police woman.
Anong pangalan ng babaeng pulis?
Hindi ko po alam kasi namumutla po ako tsaka kinakabahan ako ng mga oras na yun. Hindi ko na masyado na ano po yung nameplate.
Okay. Nung dalhin ka niya doon sa loob ng kulungan, sino ang mga nakita?
Ah, uh, madami pong pulis doon sa loob. Pero oh, nung dinampot niya po ako sa mobile, bali, ang nakasakay po, apat sila lahat kasama ang driver.
Mm-hmm. Anong body number nakuha mo? Plate number?
Ay, hindi po kasi akala ko may sasabihin na sa akin, nagulat na lang ako yung may ginawa sa akin eh.
Sige po. S P O four, isa na lang po ano. Uh, meron po siyang mabigat na aligasyon against you.
Apo. Apo.
Kung totoo po yung kanyang sumbong, kayo po'y lumilitaw na isang ninja, kung tawagin po ni Chief P N P, yung po mga hinuhuli niyo pong mga droga ay nirecycle ninyo.
Ninja. Ah.
Dito sir, inutusan niyo raw siyang magbil- magbenta ng sachet ng shabu na nahuli niyo. Hindi raw siya pumayag, kaya raw po hinuli niyo siya at kinulong.
Ah.
Ano pong reaksyon niyo, sir?
Hindi po totoo yun. <laughs> hindi hindi ko po gawain yun. Ang trabaho ko lang po, sir, police. Tsaka may dalawa po akong van na U B Express na may prangkisa. Yun lang po ang aking ginagawa sa araw-araw.
Mayroon akong dalawang driver, ayun.
Sige po, sir.
Yan po, kaya ako nagkakaganyan niya kasi ang lumalabas po, natanggalan po siya ng hanap buhay doon eh. Eh, hindi naman pwede yun na magko-collar siya doon na sa harap ng bangko. Eh, colorum terminal po yun.
Sino, sinong, uh, sino po nagpaalis sa kanya doon, sir?
Ah, mat- matagal na po pinalis siya ng mga MAPSA. Eh, hindi ko kaya ng MAPSA kaya tumawag lang ako sa pulis eh.
Oo. Ah,
Hindi ko alam ang mga pinagsabi po niya kung anong iniimbento niyan. Pati drugs po.
opo. Pero, pero meron po siya ditong blatter na sinumpaan niya po na sabi niya rito, kayo daw po, S P O four ho ba kayo? S P O three, sir?
S P O four po.
Eh, kasi nakalagay ito S P O three. Ah, illegal terminal, protector ng kolorum at pagbabay, pagbabay ng pagtutulak ng illegal na shabu. Ito po inireklamo niya.
Mm, ay, mga imbento niya lang po yan. Alam niyo lang po yung mga tao ngayon, basta na tanggalan mo ng illegal na gawain, ganyan ibabalik sa'yo eh. Matagal na po yan.
Opo, sandali lang po.
Anak ko ng pulis yan eh. Alam ko eh. Pulis Maynila.
Anak po siya ng pulis, itong si Mister Cruz.
Oo. Retired na pulis ng Maynila.
Opo, sir, lapit po sa microphone. Anak daw kayo ng retired na pulis sa Maynila.
Opo, opo.
Okay. At ang sinasabi niya, sir, lahat daw po ng mga, sina, mga salaysay niyo ngayon dito, kasinungalingan daw po, kaya niyo po daw sinasabi yan dahil natanggalan daw po kayo ng illegal na hanap buhay.
Ah, hindi po ano, nata- tinan siya po mismo ang nagtanggal sa akin. Paki-verify po lahat ang sinasabi ko diyan, may mga plaka po diyan na sasakyan kung nasa pangalan niya. At saka ito pa po, may bago po ako na ano, meron po siyang pick up Ford Ranger, kulay green.
Mm-hmm. Ford Ranger. Bakit po meron nga pala kayong, uh, inamin niyo po kanina na meron kayong dalawang sasakyan na hindi po kolorum, yun po, sabi mo may prangkisa, at meron kayong Ford Ranger at meron po kayong bahay.
Apa.
Ah, uh, saan niyo po nakuha? Mawalang gala na po, sir. Sa inyo pong sweldo sa S P O four, paano ho kayo nagkaroon ng ganong mga kayamanan?
Ano pong podre? Ano? Therapy. Ah, ano po, walong, labing walang taon na akong serbisyo.
Opo.
Yung dalawang van ko po, inutang ko po yung sa P S Bank. Yung, yung mga pinambili ko lang ng prangkisa ni loan ko po. Eh, sa labing walong buwan naman po, eh, hindi naman po imposible magkaroon ako ng sariling bahay. Yung Ford Ranger na sinasabi niyan, hindi ko po alam kung saan galing invento ng taong yan.
Sige po. Lapit sa microphone.
Kung ano, mas maganda po kung talagang ah,
Papasensya na, sir, ha? Kaya ko po tinatanong to lahat dahil meron po siyang aligasyon na kayo raw po ay nagpa, uh, nagtutulak ng droga. At ngayon, sir, may sinasabi siya, marami daw kayong mga property.
hindi.
Kaya ang gusto ko po, sir, sagutin niyo po kung saan galing yung mga pinambili niyo ng property na yun.
Ah,
Ayun, sinagot mo niyo po, sabi niyo galing daw po sa loan. Matanong ko lamang po, so unahin po natin yung dalawa pong sasakyan. Niloan niyo po yun sa P S Bank.
apa. P S Bank po.
Magkano po yung dalawang sasakyan?
Hmm, nakuha ko yun two thousand, two thousand nine, two thousand Ano po ba? two thousand ten. Eh, ang presyo ng sasakyan po eh, Nissan Urvan, mga one point one point two.
two thousand two. Ma- magkano, magkano po yung niloan nyo sa bangko, sir?
Hindi, hindi ako nag-loan sa bangko, sa AFPSLAI po ng, ano, ng Philippine National Police.
So meron po kayong dokumento na magpapatunay na kayo po ay nag-loan sa AFPSLAI at pinagbili nyo nga po ng dalawang sasakyan na yan.
Ah, meron po. Meron po. Lahat po lang kailangan yung dokumento, kaya ko ipakita.
Okay.
<coughs> Ewan ko lang po dyan sa aligasyon niya kung kaya niya patunayan.
Okay, mabuti nga po sir, nakausap namin kayo para maklear mo yung pangalan mo.
Ah.
Ngayon sir, doon sa bahay, magkano po yung dinown nyo sa bahay?
one hundred, parang one twenty lang po ang ano ko noon eh, down ko eh. Pero ngayon, ah, yun, hinuhulugan ko lang siya.
one hundred twenty ang down nyo po. Opo.
Apo.
Saan naman nyo po kinuha yung perang pang down yung one hundred twenty?
Ah, eh, sa loan din po.
Saan po? Sa AFPSLAI din.
Sa loan, loan. Oh, loan.
So meron din po kayong dokumento niyan later on pag uh, inimbestigahan kayo ng P N P na magpapatunay na totoo nga meron kayong loan para pinandown nyo sa bahay at parang pinabili nyo yung dalawang sasakyan doon sa prangkisa.
Ah. Ah. Hmm.
Sabi mo may prangkisa.
Sa, sa totoo nga, Sir Raffy, yung aking A T M eh, nasa P S S L I ho, eh, nakasanla eh. Eh kung talagang nag-involved ako sa drugs, gaya ng, nakita niyo ba itsura ng tao na yan?
Okay. So hanggang ngayon, sir, ano po?
Nakita niyo ba itsura ng tao na yan?
Andito po, ka kaharap po mismo namin.
Oo, yan, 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 yan ang mukhang adik eh, hindi ho.
Opo. Eh, kaya nga sir, kami po nagpapasalamat dahil uh, nagkusa po kayong uh, pumayag na magbigay ng pahayag para maklear niyo po yung name niyo kung meron po dapat i-clear.
Ah, opo. Kaya, kaya kong patunayan, Sir Raffy, na, na wala akong kwenta yung sinasabi niya, puro invento.
Ano po? Okay. Sandali lang po, malapit na ito. Uh, Sir Bernardo, sinabi niya yung kung saan galing yung mga pera na pinambili niya ng dalawang sasakyan. Nasabi niya naman ni Mister Ramirez ay uh, niloan sa AFPSLAI, tapos yung sa bahay, niloan sa AFPSLAI. Meron pa kayong gusto idagdag, sir?
Alam po din kung saan po yung ano, yung dalawa niyang, ano ba, multikabayo na biyaheng top Pamowa.
Yun nga po sinasabi niya, meron siyang dalawang sasakyan na binibiyahe niya na meron daw pong prangkisa na inutang daw niya po sa AFPSLAI. Kaya nga, uh, later on, pag iimbestigahan siya ng P N P, dapat magpakita siya ng dokumento na talagang nag-launch sa AFPSLAI. Kung hindi, yari siya.
Eh, excuse me lang po. Ah, sir, andyan po yung mga plaka na nakalagay sa dulong-dulo po.
Ilan po?
Sampu po yan.
Ano, ano po itong sampung plaka?
Plaka po. Ah, plaka po ng mga sasakyan niya. Hindi ko lang alam po kung nasa pangalan lahat.
O sir, meron daw po kayong sampung sasakyan. Naku, ang dami po nito.
Andyan po sa dulo.
Nako, pu- puro invento yan ng ano, tao niya.
Andyan po lahat, pati plaka po. Pakibigay lang po sa L T O.
Sir, may mga plaka raw po dito. Ito, may mga P Q T four three three, A A L four one two eight, A D A six nine six five, T I N six four zero.
Ah, ah,
Okay, five five oh seven, Y W, Y W, naka, hindi na ma, ma, maliwanag. Tapos Y W O five five oh one, U M P one six nine, T D I three four six. Ang dami po nito. Hindi na po ako maniniwala kung sabihin nyo sa AFPSLAI nyo pa rin po nilon ang pambili po sa mga sakyan nito.
oh, kaya nga po eh. Ang mas, ano ko, Sir Raffy, open naman ako, ako for investigation para malaman nyo yung kasinungaling ng tao yan, taong yan.
Opo, so ang tanong muna sir, last na.
Ah.
So ito pong sampu, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Siyam po ito ng mga sasakyan. Actually, sampu pala hanggang sa dulo. Ito pong sampung sasakyan, Ito ba ay uh, niloan nyo rin po sa Upsly, yung pang down payment nyo rito, pambili?
Ay, hindi po, hindi ako nag-loan sa Upside. Ang niloan ko sa Upside yung pandown po.
Yung dalawa. It,
Tapos sa P S Bank po ako nag-loan ng mga sasakyan.
opo. So itong sampu po sir, sa P S Bank nyo po niloan?
Ay, hindi yung sampu. Dalawa nga lang yung sinabi ko sa inyo, di ba?
Hindi, kanina po sabi niyo yung, uh, yung dalawa po sa Upsly. Tama?
Sa Upside po ako nag-loan ng pandown kasi po hindi naman po kami nakapag-cash ng loan sa, sa bangko.
Okay, pang down sa Upsly. Opo.
Oo.
Ito pong sampu sir.
Sampu?
Opo. Ito pong, eh, ano po ito mga binanggit niya?
Wala akong sampu sasakyan. Ay, mga ano yan, mga invento lang ng tao niya.
So hindi po kayo may-ari nito?
Hindi ako may-ari.
Ah, okay.
Open naman po ako sa Raffy for investigation eh, para mapatunayan yung ka, eh, ah, kasinungalingan ng tao niyan.
Sabi niyo po sa Upsly kayo kumuha ng pound down payment doon po sa dalawa ninyo sasakyan na illegal, legal naman.
Apo.
Eh, may nababanggit po kayong bangko.
Apo.
Iba pa yung bangko, iba pa yung Upsly?
Hindi, Sir Raffy, liliwanagin ko ah. Ang pulis nakakapag-loan sa Upside ng cash at saka doon sa P S S L I. Yung bangko pong pinag-loanan ko, doon yun sila po ang nakukuha na ng sasakyan. Kunwari po, kukuha ko ng sasakyan sa sa Nissan. Si P S Bank po mag-grant ng loan. Yung pera ko pong ginawa sa Upsly, yun ang ibabayad kong down payment.
Okay.
Ganun po ang sistema.
Okay, sige po. Ah, uh, Mister Cruz, nagpaliwanag siya sa lahat ng mga sinabi niya.
Opo, ah, bahala na po mag-imbestiga P N P sa kanya.
Sige, sandali lamang po. Ah, uh, Colonel Romel Mitra, Chief of Police ng Makati. Magandang hapon po, Colonel Mitra.
Magandang hapon po.
Kanina pa ho kayo naka, nakikinig at uh, kami, kami po nagpapasalamat at natawagan namin kayo.
Ah, ah, naririnig ko po yung discussion.
Sir, pakiimbestigahan na lang po itong mga aligasyon ni Mister Cruz laban kay S P O four Ramirez.
Oo. Oh, oh, sige po, oo. Mm. Ah, pati yung, eh, lahat po ng naririnig ko, oh, gagawa natin ng investigation report ito.
Sige po.
And then kukunan po natin ng mga mga dokumento para magpatunay na kanyang mga sinasabi.
Okay. Uh, isa na lang po. Meron po kasing aligasyon si Mister Cruz na siya raw po ay kinulong noong uh, August twenty at twenty-four at uh, meron daw po kasi mga naawa sa kanya doon at pinakawalan siya.
twenty-four.
Ang, ang kanya pong aligasyon, si S P O four na po ang nag-utos o nagkulong sa kanya dahil nga pinagbebenta raw siya ng shabu at ayaw siya pumayag. So paki-verify lang po kung at that date.
Opo, kasama po din yan sa, siguro sa magiging investigasyon natin yung uh, pagkakakulong po sa tao.
Okay. Sige po.
Kung meron pong violation, uh, meron pong kaukulang na uh, parusa doon sa mga nakalampas po sa ano sa pagpapatupad ng tungkulin.
Salamat po, Colonel Mitra.
Maraming salamat po.
Thank you po. S P four Ramirez, salamat po sa time na binigay niyo sa amin, sir.
Ah, yes, sir. Oh. Lahat po ng information tama po.
Magandang hapon po. Opo. Yes, sir. Salamat po, S P four.
Yes, sir. Oh. Sir Raffy, thank you.
Thank you. Major Talud, magandang hapon.
Magandang hapon din po, sir. Magandang hapon po.
Uh, meron ho ba kayong alam na impormasyon na ito pong si Bernardo Cruz, siya po ay uh, nakulong noong uh, August twenty-four?
Sa presinto po ninyo?
Ah, sa, sa ngayon, sir, nagtanong na ako kanina sa desk officer ko. Meron dinalang tao pero wala naman daw pong ikinulong.
Wala pong ikinulong.
Wala po. Wala daw po.
Ano pong ikinaso po doon sa taong idinala doon?
Wala, parang kinausap lang daw, sir, tapos umalis din daw po kagad. Ba- base po sa desk officer ko, sir.
Base sa desk officer.
Yes, sir. Yes, sir.
Eh bakit po siya dinala doon, sir?
Bali, sabi niya, sabi ng desk officer, kinausap lang daw sabi, sir. Tapos, kaya pinaalis din daw, sir. Yun ang sabi.
Kaya nga po, ba- bakit po dadalhin doon yung isang tao at kakausapin kung wala pong uh, kaso, kung wala pong reklamo?
Sir, kaya ano, ah, isama na rin natin sa investigation kung paano siya nakarating dito sa presinto ko po.
Opo, kasi po dadalhin po sa presinto yung isang tao, one, kung meron pong warrant of arrest sa kanya, kaya dadalhin siya doon sa presinto. Ano po?
Opo, sir. Isasama na rin na natin sa investigation.
Two, kung meron pong reklamo against him. Three, kung siya po ay naaktuhang may ginagawang kasalanan o may violation siya, other than those, dapat po hindi siya hinuhuli.
Opo, opo.
Hindi siya dinadala sa presinto.
Yes, sir. Opo, sir. Opo, sir.
So tumutugma po pala sa sinasabi niya na dinala siya sa presinto ni S P O four.
Ah.
Sino po nagdala sa kanya presinto? Sa S P O four?
Bali, tatanungin ko na lang yung desk officer, sir. Isasama ko na lang, sir, sa investigation, sir. Pag...
Pakiimbestiga, sir, kasi meron pong aligasyon itong si Mister Cruz.
Opo, sir. Isasama na rin po.
Narinig niyo naman po.
Opo, sir. Nar- Narinig ko ang buong kwento, sir. Bali, i- i- nakatake note naman lahat, sir. Bali, <coughs> tama na rin natin sa investigation.
So magpapalo up po kami sa inyo, sir, tungkol sa inyong uh, gagawin investigation, resulta.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Opo, sige po. Uh, salamat po, sir, ha? Major.
Okay, salamat din po. Salamat din po, sir.
For the meantime, Mister Uh, Bernardo Cruz, kung ako sa inyo, huwag ka na munang bumalik dun sa lugar dahil nga itong ginawa mo expose, malalagay nga sa alanganin, peligro, yung katayuan mo. So hanap ka muna ng ibang lugar na pwedeng matuluyan habang iniimbestigahan itong sumbong mo.
Ay, ay, may ano po gagawin ko? Baka paglabas ko dito, bigla po may, bigla na lang mawala.
Hindi naman po. Uh, unang-una, uh, we will make sure na makakalis ka dito na maayos. Kung kinakailangan, sasamahan namin kayo kung saan mo gusto magpahatid.
Pwede po ba?
Pwede po yan. Pangalawa, kung gusto niyo po talaga i-pursue yung case, pwede ko magbigay ng sinumpang salaysay tungkol sa inyong mga aligasyon sa Camp Crame para maumpisa maimbestigahan itong si S P four Ramirez. Miss
Andiyan na po. Naka, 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 ano po sa I S yan?
Ah, okay. Sige po. Hindi. Mas maganda kung kay Chief P N P.
Meron din po. Andiyan din po.
Andyan. Sige po. For the meantime, na kayo po'y makauwi na maayos, kami hong bahala dyan. Okay?
Apo, marami po salamat.
Yes, sir. Yes, sir.